What's up mga kagapay? Good morning, good morning sa ating lahat mga kaibigan, mga ka-subscriber at mga viewers dyan. Magandang morning sa inyong lahat. Ito, magluluto ako ngayong umaga ng uh, anong tawag dito? Kayong bahala kung anong tawag dito. Basta sitaw ito at uh, uh, ito ay sibuyas na napakamura dito na at crunchy pa. Ganon din itong bawang, ayan, na kinakain ng hilaw, pampahaba ng buhay. Ang gulay ay dapat kainin araw-araw, ayan. Kaya sana kayo'y kumain ng mga ganitong gulay. Yung mga tao dyan na mga hindi mahilig kumain ng gulay, umpisahan nyo na para madagdagan ang inyong buhay. Ayan, kung makita, gusto nyo pa makita, magising bukas, kumain kayo ng gulay. Ayan. Pampahaba ng buhay, walang stress sa inyong buhay araw-araw. Kaya samahan niyo ako, magluluto tayo ng si sitaw na may toyo. Hindi ako may toyo ha. Kasi pag sinabi ito may toyo eh. Ayan. Kaya magluluto ng sitaw na may toyo ngayong umaga. Subaybayan nyo hanggang sa matapos. Ah, ito, ito na yung ating uh, malapit na matapos na maluto na ulam ngayong morning. Ayan. Kailangan natin kumain ng gulay kahit na nakapikit ang mata nyo sa pagkain, okay lang yan. Basta pumasok sa katawan nyo ang gulay ay masustansya na. Kayo ay nadagdagan na ang inyong buhay. Ayan. Alam nyo ba na kapag kayo kumakain ng gulay ay uh, nadadagdagan ang buhay nyo? Ikaw, gusto mo ba madagdagan ang buhay mo? Ay pues, umpisa mo nang kumain ng gulay. Dahil baka hindi ka nasikatan ng araw kapag di ka kumain ng, ng gulay. Ayan. Okay, luto na ito, crunchy. Ang sitaw ay ayaw ko nang niluluto ng todo-todo. Gusto ko yung meron siyang crunchy, yung meron siyang katas-katas. Ayan. Katas na katas. Ayan. Hindi na siya expired. Ayan. May katas pa yan. Oh, ayan. Oh, kaya doon sa mga mahilig hindi kumain ng gulay, umpisa na na kumain ng gulay. Tapos na ang ating uh, tinoyohang sitaw. Ayan. Good morning po sa ating lahat. Ha? Sana po kayo ay uh, lagi nakangiti sa inyong buhay araw-araw. Dahil uh, yan po ay uh, bahagi ng ating buhay. Kailangan kayong ngumiti. Ang pagngiti talaga ay nakakabata yan. Ano? Tingnan niyo ako.